Yo, what's up mga katelongs? For today's vlog, ayan. Alamin natin yung huli ni Utol, uh, Kuya Ruel, ayan. Dumating, galing sa laot, galing sa pangangaskas. So alamin natin yung huli niya, kung ano-ano. Ayan, samahan niyo ako guys. Tara, let's go! Tinataas na yung bangka, ayan. Tignan natin kung ano yung mga huli. Ayan yung bangka. Ayan, marami silang tataas. Alamin natin guys kung anong huli. Ayan. No? Napakaraming mga nagsisipagtaas. Ayan. Oh, wala nang space, wala nang space. Ayan. May huli?
Dami, lalaki.
Ano? Ah, tara guys. <laughs> Ayan, shoutout natin si Utoy. Ang pogi ng gupit mo, Utoy ah. Para kasi naunang tao ah. <laughs> Ay mga lods, oh, inaangat na yung bangka.
Clorox. Clorox na lang kulang.
Clorox na lang.
Oh, oh,
Sa dalawa, okay! Okay, alright. Ayan mga idol, tignan natin yung huli kung may huli. Ayan. Ano?
Yung ano, malapundo talaga oh.
Ayan mga idol, may malapundo. So maraming tubig. Tignan natin mamaya doon sa kanila kung ano yan. Ayan no.
Eh, bali ano. Sana batig ano.
Wow. Laki mga idol oh.
Batig.
Malapundo. Anong tawag yan? Malapundo? Oh, laking batig.
Asan na? Malapon.
Ayan mga lods, malapundo. Ayan.
Batig.
Yung huli oh. Medyo uh, maunti lang. Pero may isa namang malaki ano. Malapundo. Tapos puro batig mga lods. Ayan ang mga batig.
Guys, ito guys, dahil guys, ito dang yellow guys.
Ayan.
Suka ng balyena guys.
Ayan oh.
Malaki niyan.
Ano isda to ano, yellow. Orange guys.
<laughs> Ayan, may malaking malapundo naman siya oh. Kahit pa paano.
Anong isda to?
Tapos may isang
Ano yun to?
ano, uh, lapu-lapu.
Wala pala.
Uh, uri ng grouper. Yan mga lods. Ang tawag sa iba dyan, oblong.
Yes, alam mo. Ito ano tawag dito? Susuwi.
Ano ba yun? Ay, yun, may iangat pa palang bangka. Ayan.
Dapat pala bumili akong spot kanina eh.
Mga katelongs, bali nakita natin yung huli ni Utol. So, medyo maunti lang siya. Pero may isa namang malaking malapundo, yung tinatawag na banlog. Ayan. So, ganyan talagang buhay mangingisda. Uh, minsan marami, minsan maunti. So, ayan. Tuloy-tuloy lang sa ganyan mga pamumuhay. Pero minsan jackpot. Ayan. So, ayan guys, salamat sa patuloy na suporta sa aking uh, ayan, F B page at YouTube channel. So ayan guys, sa patuloy nyo lang ako suportahan. Ayan, hanggang dito na ang ating vlog. Hanggang sa muli po ng ating mga video. Bye bye!